Hello mga boss, good day sa inyo. Andito tayo ngayon sa <clears throat> disyerto. Ito ang ganap natin ngayon. Pipeline itong gin- ginagawa natin dito at uh, ano, tubig to. Water supply na pipeline. Malaking tubo ito mga boss, lampas tao kahit pumasok hindi ano yung ulo, <laughs> ulo sa loob ng tubo. Dito tayo ngayon. Ayan oh. Ayan. Naghintay tayo ng ano, mga kasama na nauna na ako dito mag-setting. Oh, medyo mainit pa mga boss. Dito tayo sa disyerto. Pero tabing highway din ito. Ang dami din dumadaan mga sasakyan dyan. Yan. Ito yung service natin sa <laughs> bigyan ng company pag umuwi. Itong service natin. Pagpasok, pag ano uwi, yung service natin. Yan. Ganito mga boss yung tubo. Yan o. Yan, ganyan yung tubo na kalalaki yung nuhulog dyan. Kaso nga lang ito elbow, gagamitin dun sa kanto. Yan. Yan ang uh, ano natin yan. Ginawa na nila. Wala tayong kasama dito. Mag-isa lang. Eh, hindi tayo ng mga kasama. Pagdating ng materyales, malalaking tubo. Eh, pag walang dumating, alas kwatro, alas singko, wala na, uwi na. Tatakbo na. Itong service natin. <laughs> Ayan o. Service tayo. Kaya wala tayong problema sa pag-uwi. December na dito, medyo mainit pa rin. Ano kasi to sa dito sa Big, medyo halos walang lamig dito. Hindi tulad sa ibang lugar dito sa ano, Middle East, Saudi. Malamig dito, mainit pa. Yan. Ito nga pala yan mga boss oh. Pasukin natin kung ano yung ulo natin. Ah, wala talaga. Lampas tao talaga mga boss ng tubo. Ano? Hmm.
May pahingahan pala dito, may upuan, no. <laughs> Ayan, o. O, nakatayo na ako dyan. Hmm. Laking tubo talaga ito. Ayos talagang ano ng tubig ba? Oh. Malaking tubo nga ito mga boss. Malaking tubo. Na-welding na. Ayan, o. Kung makikita natin, o. Yan. Ito naman yung mga tambak na ano, uh, lupa. Ayan yung unit natin. Ayun. Ganun lang talaga dito mga boss. Ah, mag-isa ko ngayon dito. Yung mga tao, kanya-kanyang uh, grupo eh. Hindi kailangan kung may dumating tao, yung malabo pa ito. Tansya ko dito mga bukas pa dadating mga tao. Isang grupo. Lalatag kami dyan ng mga tubo. Ganito kalalaki. fifteen meters ang haba. Isang tonelada. Yun naman gamit natin mga boss. Yung kahit ang gamit natin, walang problema. Kayang-kaya. Ah, ganito lang talaga dito sa ano, trabaho ko. Tiyaga-tiyaga lang, tiis lang. Na destino ako dito sa disyerto. Tabing highway din to, kaso nga lang malayo ang takbo nitong tubo na ito. Supply sa kabayanan. Hindi tayo magkasama. May hangin din, mahangin. Pero iba talaga yung ano, yung mainit-init pa. O sige mga boss, at uh, thank you sa inyong panonood. Hello mga boss, tulad ng dati, mag-isa pa rin ako dito. Naghihintay ako ng uh, mga kasamahan ba, gawa lang para mag-start na yung trabaho. Ganito ang trabaho ko dito mga boss. Ayan, yan yung unit ko sa likod ko. Ngayon, rental kami ng uh, equipment. Kung saan saan dito na pupunta sa Saudi. Kaya medyo punta sa ibang lugar, panibagong adjust.
Minsan walang mga tao. Kagabi napuntahan ko doon nakatulog, ano, tahimik. Parang sityo ba kung sa Pinas. <laughs> Parang sityo. Masyadong tahimik. Ito yung boss ang ating uh, ano, unit. Maglalatag kami dyan, may ano dyan, hinukay. Siguro wala naman lampas tao. Tapos dun ibabaw yung tubo. Yan. Eh, mahaba ito mga boss. Mahabang uh, tubo, kilometro talaga to eh. Yan. Ito sa likod ko yung mga hinukay. Yan na lupa galing sa pagbababa natin ng tubo eh. Yan. Andiyan yan sa baba. Yun. Kaya hindi tayo ng trabaho. Thank you mga boss sa inyong panonood. Mabuhay kayo.